Afternoon, good afternoon. Nag-bus lang po kami. Si Kessler nandun, si Faith bumaba na sa San Juan kasi hinatid muna ang kanyang mga tabak. Susunod na lang mamaya sa MOA. Kaya pinili namin sa MOA kami pupunta kasi dahil sa kanya, malapit lang siya po dahil nag-aral dito sa Manila Adventist College. Kaya pasyal-pasyal naman tayo ngayong Mother's Day. Enjoyin natin ang buhay, mga kabsat. Thanks for watching. Bye! God bless. Ayan, nasa MOA na tayo. May mga dates na. Ayan. Sabi ko, MOA tayo eh. Medyo nagtitipid tayo ngayon. Alam niyo naman, Ilocana ako, kuripot. Kaya nag-bus lang po tayo. Para tipid sa pamasahe. May lakad si Bossing eh. Pero dahil kay Faith, gusto namin dito.
Uy, kamay niya.
Mamasyal para malapit lang sa kanya. Hindi siya mahirapan mamaya. Kaya dito lang tayo. MOA lang po tayo. Ayun, kasama na naman muli namin si Melar Faith. Kanina kasi ay bumaba sa San Juan upang ihatid niya muna ang kanyang mga gamit dahil galing po kami sa Quezon City. Siya po ay nakatira sa Pasay kung saan po siya nag-aral. Naghanap po kami ng makainan. Umaasa na merong makainan na eat all you can, bagamat wala kaming reservation dahil alam nyo naman, pag Mother's Day ay punuan ang mga kainan. Mahirap pong makahanap ng makainan. Kaya lang, syempre umaasa pa rin kami dahil biglaan po na nagkakayayaan dito sa MOA. Kung wala man makainan, enjoyin na lang. Panay ang lakad namin, pabalik-balik kami hanggang sa natagpuan namin. Ito, tignan natin, wait lang. Wala kaming choice kundi dito. Dito na lang kami daw magla-lunch. Lunch na dinner na. Dahil sa tagal nag-antay.
Luncher na to, lunch.
Na, luncher.
Ano dati brunch?
Si Auntie Ria, oh, busy-busy sa kati-TikTok. Habang naghihintay ng pagkain na nire-reserve, i-reserve, na isi-serve, I should say. Kain na po tayo.
Pasa mo kanya kita.
Kain na tayo kasi gutom na si Auntie Ria, oh.
Mata ni Lola.
Let's eat. Lumipat kami ng chair. Habang wala na kami, nandun kami. Pero dito na talaga kami kakain. So, let's eat na.